At dito natin malalaman kung ito ba ay lalaki at babae. Yan po, pupunta natin yung isang papaya na ang bulaklak ay pahaba. Yon. Yon. Charan! Ito po, oh, yung bulaklak na pahaba. Mahaba ang kanyang pagkabulaklak, yung tangkay ng kanyang bulaklak. Mahaba po ang tangkay ng kanyang bulaklak. Ito malalaman na lalaki at hindi tutuloy yung kanyang bunga. Nakagaya po nung isa na namunga ng tuloy. Ito po, hindi po yan magtutuloy. Hindi po yan magtutuloy. Yan. Hindi po magtutuloy yan na mamumunga. Hindi po yan magtutuloy. Ibig sabihin, lalaki daw to. Ito ang lalaki na papaya. Pagka ganito ang kanyang bulaklak, lalaki na papaya. Oh, di ba? Akuha na naman po kayo ng kaalaman. Yeah, boy! Ang papaya. Wow! Oh! Bulaklak ng papaya. Lalaki. Yan, lalaki. Lalaki daw yan. Lalaki po daw yung papaya pagka ganyan ang bulaklak. Mahaba ang kanyang tangkay. Yan. Lalaki po daw ang isang papaya pagka ganyan ang kanyang bulaklak, pahaba. Pero pagka maiksi po ang kanyang bulaklak na walang tangkay, yun po daw ay babae na papaya. Tiyak na tutuloy ang kanyang bunga na pampakinis ng balat. Oh, di ba? Ang papaya. Bow. Oh. <laughs> Pagka ganyan po daw ang bulaklak ng papaya, yan. Yan, pahaba. Pagka ganyan daw ang bulaklak ng papaya, pahaba, lalaki po daw yan, hindi po yan tutuloy na mamumunga. Ah, di ba? Ang papaya. Bow. Pupuntahan po natin ngayon yung babaeng papaya. Yan. Pupuntahan po natin ngayon yung babaeng papaya. Yan. Pupuntahan natin ngayon yung babaeng papaya. Yan. Yan. At ito na po tayo sa babaeng papaya. Ang papaya. Bow. Yan po, meron po siyang bulaklak na maiksi. Tutuloy ang bunga ng papaya. Ah, di ba? Tutuloy at tutuloy na po yan. Gawa ng maiksi po yung kanyang bulaklak. Yan po daw ay babaeng papaya. Yan. O, di ba? Nakakuha na naman po kayo ng tips. Ang papaya. Bow. O, di ba? Papaya. Pampakinis ng balat. <laughs> Papaya. Pang tinola. Yeah, boy. Okay. Ganda ng tanawin dito. Tabing gilid ng bundok. Yon ang papaya. Iyon ang papaya. Ang papaya. Bow. Yeah, boy.